Hi guys, magandang umaga po sa lahat. Ang content na ito ay para sa mga batang nag-aaral. Isa ka ba sa nag-aaral sa ngayon? Ang mapayo ko sa iyo, pagbigyan mo pansin ang iyong pag-aaral dahil malaking tulong po yan sa inyo balang araw. Lahat ng mga challenge na na-encounter mo sa ngayon, balang araw, maging isa sa mga na-experience mo yan, maging isa sa mga history mo na maaari mong mabalikan at ngitian mo na lang balang araw dahil lahat ng mga pagsubok iyong nalampasan, lahat ng mga discrimination, lahat ng mga paglalait, iyong nakayanan. Yes, kung may mga pagkakataon na pinagsabihan kayo ng iyong mga magulang at na hindi maganda sa inyong pandinig at sinasabihan kayo ng iyong mga kapatid, kung sino man ang nagbigay guidance sa inyo bilang guidance, hindi po yan para sa inyong kasamaan. Pinagsabihan niya kayo dahil concern sila, naawa sila sa inyo balang araw na magsasuffer kayo sa inyong sarili. Hindi sila gusto na yung na-experience nila noon, ma-experience mo sa kinaharap. Kaya kung may pagkakataon na pinapaaral ka ng iyong mga magulang, mag-focus ka sa iyong pag-aaral. Lahat ng mga paghihirap may katapusan. Lahat ng pag-aaral ay may katapusan. Pero ang kahirapan sa ating sarili, walang katapusan. Kaya mas maigi na bigyan mo pansin ang iyong pag-aaral. Huwag mong unahin na kumita agad ng pera. Dahil ang pera nandyan lang once nga nakatapos kayo sa iyong pag-aaral. Yes, kung sabihin natin na hindi man kayo makapagtapos ng iyong pag-aaral, pero advantage talaga ka once nga makatapos sa inyong pag-aaral. It comes sa pagdating sa sahod, malaki po yung difference sa between nga nakatapos at hindi nakapagtapos. Yes, dahil once nga nag-apply kayo sa trabaho, walang ibang hinahanap kung anumang antas na trabaho ang iyong pinag-applyan, walang ibang hinahanap kundi ang iyong personal na sertipiko. So, kahit gaano ka kagwapo, kung gaano ka ka-gentleman, gaano ka ka-beautiful, kaganda kung wala kang papeles na ipakita sa kanila. Hindi ka tatanggapin. Makakarinig ka pa ng mga iba't ibang komento, iba't ibang feedback galing sa'yo dahil hindi ka qualified para sa kanila. Dahil once nga magka-level kayo na pareho kayo, it comes sa education, I am sure na respetuhin ka nila. Kaya ini-encourage ko kayo na tapusin nyo ang iyong pag-aaral, magtutok kayo sa pag-aaral dahil may mga pagkakataon na matatapos niyo talaga yan at mai-apply niyo sa iyong sarili lahat ng iyong mga pagod, iyong mga pinagdaanan sa noon, kung gaano kahirap at bliss na makasurvive kayo. Tatawanan lang niyo yan na isa sa mga na-experience mo at mapabilive ka sa iyong sarili sa behind sa mga na-encounter mo nga mga challenge, nakasurvive ka pa rin. Yes, kaya huwag mawala ng pag-asa kung sa ngayon ay nahihirapan ka. Sa pangalawa o bukas, sa pagtuunan mo lang ng pansin at balang araw makaginhawa ka din at lahat ng iyong pagsisikap ay bubunga din. Kaya pag-igihan mo, magtutok ka sa iyong pag-aaral dahil hindi para sa iyo yan, para din hindi para sa ibang tao kundi para sa iyong sarili yan. Kaya hindi kayo mahihirapan balang araw once nga na magkaroon na kayo ng sariling family. Yes, dahil sa ngayong oras, sa ngayon ng mga henerasyon, yung mga pinapairal yung education. Kahit gaano ka kaganda, gwapo, kung kulang ka sa kaalaman, hindi maganda yung treatment sa'yo ng kapwa mo tao. Yes, totoo po yan. Kaya pag-igihan mo ang iyong pag-aaral, huwag mamadali na magtrabaho dahil ang trabaho nandyan lang yan. Kung once nga nagtrabaho na pa kayo, gusto niyong balikan yung mga past experience niyo sa pag-aaral, hindi na niyo mababalikan dahil nag-end na kung sa baga, nagtapos na at hindi niyo na mabalikan ito. Dahil once nga nag-start ka, may katapusan yan. Kaya kung mahirap man ang sitwasyon mo sa ngayon, tutukan mo lang. Alam ko may katapusan yan. Lahat ng iyong paghihirap ay may prutas kayo na mahaharbis balang araw. Kaya pagbutihin para sa iyong sarili, hindi para sa ibang tao. At kung nag-aaral ka, Huwag mong ipairal muna yung mga ego, yung mga kagustuhan mo na gusto mo ma-achieve sa iyong sarili at makamit sa iyong sarili. Kung yung mga parents mo na wala namang kaya, makontento ka dahil yun lang ang maikaya nila na ibigay sa'yo. Pero huwag kang mag-stop na sa pag-build up ng iyong mga hangarin at mga mithiin sa buhay. Still dream big. Yes, kaya pagtuunan mo pansin ang iyong pag-aaral dahil malaking tulong sa'yo yan balang araw. Yun ang iyong susi para sa iyong tagumpay. Mas mainam na kapag mayroon kang sertipiko at sinabayan mo ito ng diskarte, magkatugma itong dalawa, magkapatid. Hindi pwede na diskarte lang at kulang ka sa sertipiko, kulang pa rin kung sa baga hindi balance, hindi pantay yung pakpak mo, mayroong sira. Kaya kung sa ganon, kung gusto mo magpantay ang iyong lipad, kung sa baga, kung sa mga ibon, kung pantay ang iyong lipad, kailangan magkarugtong itong dalawa. Kahit gaano kalaki yung dream mo sa buhay mo, kung wala kang ipakita na katibayan tungkol sa iyong sarili, ma-ignore ka talaga nila at i-priority yung nauna sa'yo at yung kumpleto sa mga requirements. Yun ang i-priority nila at sabihan ka lang nila na tatawagan lang kita sa susunod, hintayin mo lang yung tawag ko hanggang matapos yung araw sa paghintay mo na hindi naman tumatawag sa'yo. Kaya sa mga bata na pinapaaral ng kanilang mga magulang, kapatid, very thankful nyo. Kaya wag nyong abusuhin, wag nyong ibaliwala kung sa ganun ay balang araw lahat ng iyong pagod ay may kapalit yan. Kaya magtiis ka. Kung gusto mo maging successful sa iyong sarili, matuto tayong magtiis, magtiyaga, labanan ang lahat ng mga pagsubok na dumating sa ating sarili dahil lahat ang mga niyan ay sangkap ng mga success sa ating sa buhay. Dahil hindi lahat ng mga tao ang nag-success, eh, ito ay nagdaan sa easy lang, kung sa baga madali lang, hindi ganon. Kung gusto mo maging success, magdaan ka muna sa butas ng karayom, marami kang pagsubok na mapagdaanan at ma-encounter sa iyong sarili. Lahat, lahat, lahat ng ma-encounter mo yan tulad ng paglalait, tulad ng discrimination, lahat ng mga masasakit na salita at pag-aapi sa iyo, maranasan mo talaga yan. Pero kung gusto mo yung success na tinatawag, kaya mong labanan yan at tiisin ang lahat niyan dahil Lahat ng na-experience mo sa iyong sarili ay maging history yan, maging history ng iyong sarili yan. At nandyan ka kumukuha ng hugot kung paano mo ma-achieve ang iyong mga mithiin sa buhay. Kaya believe in yourself, na walang ibang makapagtulong sa iyong sarili kundi ikaw lamang kung paano mo ma-achieve ang mga pangarap mo sa buhay. Keep dream big at be positive at labanan mo lang at huwag kang susuko sa lahat ng pagsubok na dumarating sa iyong buhay. Kaya kung nag-suffer ka man sa ngayon, it comes sa mga struggle, kung ano yung na-encounter mo sa iyong buhay, laban lang, huwag kang susuko dahil lahat ng mga pagod mo ay worth it yan balang araw kung once nga pinagtuunan pansin mo ang iyong pag-aaral, walang ibang makapagtulong sa iyo kundi ang sarili mo lang. Kaya God bless at tutukan mo ang iyong pag-aaral para sa iyong kinabukasan balang araw. Maraming salamat. See you sa mga susunod ko na video. God bless!